Pito lahat yung anak mo?
Oo, nandun sa kabila.
Ay.
Papasakayin.
Paano kung maulan? Hindi, hindi kayo makapagluto kasi nasa labas yung lutuan nyo.
Ay, aga kuya magluluto.
Ha?
Para pag...
Maaga pa kapag di naulan.
Oh, ay dito sa kabila, binibili namin po ang tubig dito.
Ah, binibili yung tubig.
Oo, one fifty ang isang buwan naman. Uh, dokot-dokot ang laot namin.
Oo, dukot-dukot ang laot.
Gawa ng malakas ang dagat. Talagang ano ah, taghirap din talaga.
Yan mga katropa, at pinasyalan ko rito yung bahay ng isang team katropa. Ayan, si Dudong. Saan bahay mo, Dudong?
Ay, dito kuya, doon.
Ito, ito.
Oo.
Bahay ni Rolly.
Ni Rolly, dito po sa kabila, kuya.
Ah, diyan sa kabila.
Oo, ayan po.
Ayan, nasaan ang mga anak mo diyan?
Ah, nandyan po, kuya.
Nasaan ang mga anak mo? Ito.
Oo, ayan, anak ko.
Anak mo rin ito.
Oo.
Ito pala ang anak ni Katropan Dudong.
Yan, ito lang isa.
Ito isa.
Ay, hindi yan, ayun, nandun.
Ay, ito. Ito.
Doon yan sa kabila, eh, ito.
Ay, ito yung anak mo. Tapos ay yung mga yan. Asa si ate?
Nandyan po, kuya.
At pakita natin lang.
Doon, tuloy tayo, kuya.
Saglit lang ito at binisita lang natin yung ating team katropa dito. Ayan, dito pala sila nakatira. Galing kami diyan ah.
Ah, oo.
Oo. Ayan, yan po ang aming, ayan, pakita nga si Dodong. Yan, nakikita niyo po sa mga vlog ko yan. Yan po yung pinakamasipag naming kasama sa bangka. Ayan.
Tuloy, kuya. Dito lang ako nakatira. Ginawa dito, ginawa.
Ginawa rito ano. Paano may pispan ba diyan sa likod? Wala.
Ay, wala, kuya.
Ah, ah gagawang pispan.
Magagawa. Kung ano, gusto ng pispan, magagawa.
Pwedeng pispan diyan ano.
Oo.
Ito ang bahay ni Dudong. Ay, saan pala ang bahay mo rito ay?
Oo, dali-dali na lang paggagawa.
Maginawa pa.
Gawa ng walang budget.
Ay, magkaka-budget pa rin. Ang ganda ng lutuan nyo.
Oo. Opo, kuya.
Ayan, ayan mga, ito mga anak mo ano.
Oo, doon po sa kabila.
Yan.
Dito.
Hello. Ay, natakot na si Pirosog.
Oo. Dito lang maganda dito.
Takot yata sa akin. Hello.
Hindi, hindi man yan, bibi. Hindi man yan, bibi.
Takot sa akin doon. <laughs> Takot.
Eh, no, ah, pito yan sila lahat.
Pito.
Nandun na sa kabila yung lola, dalawa.
Pito lahat yung anak mo.
Oo, nandun sa kabila yung ano, dalawa.
Ay, hanggat, hanggat paganda ng paganda, gawa na ng gawa.
Yung lima sa akin. Tuloy.
Oo.
Ay, tama na kuya.
<laughs>
Oo. At nakabunso na ako, lalaki.
Bunso lalaki, eh, isang lalaki yan.
Dalawa po.
Dalawang lalaki.
Yung isa ay lalaki, yung isa ay bunso. Lalaki.
Hmm.
Pangpito.
Ayan.
Ito yung napasok na sa pag-aaral. Opo, napasok na po yan.
Nap lahat yan, napasok, ilan napasok, napasok mo?
Ay nasa ano ah, lima.
Lima. Ang estudyante mo?
Tapos yung hindi napasok ay dalawa. Iyan, at saka itong ano ah, ito.
Ah, maliit pa ano?
Oo.
Saan napasok dito rin sa ako na? Dinahican?
Oh, oh, sa Dinahican, no.
Ah, layo ano. Pag dito magmumula ano. Wala bang shortcut dito? <laughs> Aba, eh, dito.
<laughs> Wala kuya. Lakad na. Sa ano ah, itong tawag nito. Bangka, kabila.
Ah, sa bangka, may shortcut.
Oo, ito iikot may shortcut pero ngayon may harang na daw diyan ngayon.
Hmm.
Mayroon ng harang. Iyan lang ginagawa ng aking partner, hatid sundo na laang sa mga bata.
Diretso lang hatid yun doon eh. Ah, pagod din ano.
Oo, mm, yan na lang ginagawa talaga niya.
Lakad lang talaga dito.
Oo, lakad. Minsan ay sakay, pag wala ay lakad.
Lakad.
Naawa naman yung iba, papasakayin na.
Paano kung maulan? Hindi, hindi kayo makapagluto kasi nasa labas yung lutuan nyo.
Ay, aga kuya magluluto para pag oo.
Ha? Maaga pag di naulan. Ay pagkaulanan na yung may, may maghapong naulan, hindi maghapong hindi makapagluto.
Di, ang gagawin na naman, naman namin, ipapasok na lang yung kalan doon sa loob.
<laughs> Pasok na lang ang kalan sa loob ano.
Oo, maglagay lang ng kami ng ano, ah, hindi mausukan. Sa ibabaw, lagyan namin ng sapin.
Ay dito marami makukuha ang ulam.
Oo, doon sa kabila pa.
Hindi, hindi mawala na si rito.
Oo, sa kabila.
Alimango dito, idol, maganda.
Ha?
Bintol.
Bintol.
Oo, Bintol, doon sa kabila.
May ilog diyan ano, ilog.
Diyan maganda.
Sa likod.
Oo, may ilog sa likod.
Uh,
Mga ganyang mga pakat-pakat ay mga maganda dyan magbintol.
may pasok na yung motor dito ano.
Oo, dati ay hindi kuya, hirap dito.
Hirap dati.
Hirap dito.
Oo, ngayon lang nakakapasok na. Medyo dasik na lang ang buhangin.
May signal ba rito?
Mayroon kuya.
Ah, may signal pala ako sa signal dito.
Mayroon. Lalo na doon sa ano ah, kabila ay medyo ma, ano, malakas ang signal doon.
Oo. Eh paano wala pa kayong kuryente rito ano?
Wala, yan lang gamit ko kuya. Solar. Solar.
Ah, solar lang.
Panel. Panel lang. Ayan.
Ayun guys, ah, di pa po pala naabot ng kuryente rito kila Dudong. Bali dito sa Bandaria may kuryente na.
Ay, doon po banda kuya, sa may bungad.
Dumanda. Ay, kuha na, yung nawasa.
Ayun ho, doon. Mayroon na din ho. Kaso lang ay dito sa kabila, binibili namin po ang tubig dito.
Ah, binibili yung tubig.
Oo. one fifty ang isang buwan naman.
Ah, ka, kwanto sawa na yun.
Oo.
Unlimited na.
Oo, hanggang ano, isang buwan, one fifty ang bay- bayad sa tubig.
Ay, si Rolly na dyan, si Rolly.
Ewan ko lang kuya, umalis yung kanina ay.
Wala yata, ano. Ay, malis. Ay, baka naroon sa bangka yun.
Oo, oh, may pamilya.
Nasa bangka pala at uiikot yata yung bangka natin, ha.
Oo, mayroon pa akong pamilya dito sa kabila din.
Saan?
Dito tayo.
Ah, may, may kamag-anak ka pa diyan?
Oo, yung ano, bayaw ko.
Ah.
Dito sa kabila. Marami kami dito kuya, apat na pamilya.
Ya, apat.
Oo.
Tapos, ay, maganda yun. Isang pamilya lang kayo dito.
Oo.
Ay, ito, ano to?
Ay, yun pong taga ano, Antipolo. Ang nagmamayari dito sa tapat ko.
Alis tapat.
Oo. C R po iyan.
Ay, ano gagawin dito? Ah, gagawin C R.
Oo.
Ay, ito, bahay, babahayan to.
Ah,
Ay, babahayan po, eh, taga Antipolo po ang nakakuha po ay.
uh, nakabili na ito.
Ah, matatakpan ka pala, no?
Oo.
Ah, may higit matatakpan pag malakas ang hangin, eh di kubli sila.
Yung ano nga kuya, ay dagat, palapit na palapit na dito sa amin.
<laughs> Yun nga, palapit ang palapit.
Ayan, ah, nung nakaraan ay pumunta dito yung ano ah, tubig.
Ang tubig, pag, mala ah, pag malaki ang tubig, ano?
Aba.
Oo, pag ganyan dito, ay palapit na palapit na. Kaya ang ginawa ko, inilapit ko sa pakatan para medyo distansya kami sa dagat.
Ay, iniatras mo na doon. Tapos ito namang harap mo, nakuha naman ng taga-Antipolo.
Oo. Oo, nakuha naman po yan sa taga Antipolo.
Ay, kung di mo pala inatras, ay di siya na, makukuha niya sa likod. O dito sa harap dito. <laughs>
<laughs> Nung nakaraang bagyo nga po ay kami ay naapawan dito. Maigi lang po yung aking sahig ay ano ah, medyo mataas.
Ng tubig.
Ay kung hindi.
Ay, saan, saan dati bahay mo rito? Saan dito bagod yan?
Dito.
Ah, dito lang dati sa harap.
Oo. Kaya nadala ako. Ang ginawa ko, nagtatambak ako dyan sa kabila para may matayuan kaming bahay.
Ah.
Ah, tama.
Gawa ng hirap naman po dito. Gawa ng ano ay, pag ganyan.
Open na open.
O open, mataas talaga yung tubig.
Ay, pero dito, sino nagmamayari yung lupa na ito dito?
Ay, yung ano kuya, taga bayan, si R R.
Ah, tapos ay pinaano na lang kayo dito.
Oh, pinapatira. Tapos kami ay pinaalis dito at gagamitin po nila yung ano ah, pwesto.
Gagawin, ah, gagawin beach siguro.
Baka gagawin pets. Kaya ang ginawa ko, nagtatambak ako diyan
Oh.
Ah.
para may matayuan ako.
Ah, doon sa ilog ano? Ilog na yan ay.
Ilog diyan sa likod kuya.
Ilog na. Siguro, iba ibig sabihin, tembak mo nga, ilog talaga yan.
Ayan po ay ganyan po style, kuya.
Ah, ganyan. Tapos itembak mo na lang dandahan.
Oo.
Oo.
Diyan na ako nagkaroon ng sakit.
Grabe.
Natatambak. Tiyaga lang talaga para mayroong uh, ano ah, tayo ng bahay.
Oo.
Gawa ng wala kaming permanente ay dito dito na siguro kami maka ano ah, permanente.
Oo.
Gawa ng may sarili na kaming ano ay tambak na pinagtatambakan.
Bali, kasasama din lang sa amin ni Tropang Dudong at siya ay nagkasakit noon. Pero matagal ka na kasama talaga doon sa Juam, ano?
Ah, matagal talaga ako diyan kuya.
Oo.
Medyo may katagalan din. Baka may ano din siguro, dalawang ah isang taon siguro.
Isang taon. Tapos bago ka nagpahinga, nung nagkasakit ka.
Yun, bago ako nagpahinga.
Tapos ikaw ba, nakailan laot ka na uli ngayon na kasama namin? May uh, lima.
Baka may baka may anim siguro, anim o lima, ganun.
Anim na ano? Ayan.
Medyo ano ako ay nabibitin sa hanap buhay. Gawa nung nakaraan ay talagang ako ay hirap, nagkaroon ako ng sakit ay.
Wala talaga ano. Hindi. Oh.
Kaya ako ay hindi nakasama nung laot nyo.
Ano nakaraan?
Oo, nung kayo.
Ano naiwan?
Nung ako'y nagkasakit.
Ano nagkasakit ka? Oo.
Oo. Eh, nakagulat na nga lang ako nung pag-akyat ko. Ay, nandito pala si Kuya. Doon, yung vlogger natin sa laot.
<laughs>
Nung bumaba ka, wala pa siya.
Wala pa ako.
Wala ba?
Mm.
Pero lagi na siyang kinikita sa kanila Kuya Bulo na yan talaga yung talagang kasama namin na wala sila masasabi, sobrang sipag sa bangka. Kaya talagang nung, na, nung papara, papasampa na siya, nagsapaalam siguro na sasampa ulit. Kinikita sa akin ni Kuya Bulo na babalik na si Dudong. O ano talagang sobrang sipag niya sa bangka, wala akong masabi talagang kahit di niya trabaho, trabaho, andyan siya lagi.
Oo. Uh, talagang, ano talaga.
Oh.
Sipag lang din ang puhunan para kahit papaano mabuhay yung pamilya.
Bali ilang bahay kayo dito? May bahay pa doon ano?
Apat ito kuya na bahay.
Apat na bahay kayo dito.
Ay, yan. Yan naman ay taga Antipolo may-ari na yan. Hindi naman permanente yan. Bakasyon na lang yan.
Ah, uh,
Nila. Apat na pamilya kami dito.
tapos ayun dito, ito.
Ayan, ito mga bayaw ko ito.
Ah, bayaw mo.
Oo. Ito.
Yan naman, sabihin ko.
Ah, ito sabihan naman yan.
Oh, ito naman yung sa aking ano ah, bayaw, itong dalawa.
Tapos may isa pa doon na ano.
Ah, ah ito na, ito na yung sa bayaw ko, bunso.
Ayun, kanino naman yun? Ah, uh, ayun, nandun doon kanino yun.
Na ay sa kabila din kay Ate Shin.
Ay, iba na yan.
Kay Ate Shin naman, iba naman iyon na pwesto.
Oo.
Ito isang ano talaga kami dito.
Mga kamo, hindi natin akalain may bahay pa pala dito sa dulo ng pakat na ito.
Ito naman ay ano, kontraksyon ng ano naman ito, buhay.
Ang trabaho.
Itong isa baka sunod natin laot kuya, baka makasali na ito sa atin, makasama na.
Sa atin. Oo.
Itong kabilang pamilya.
Oo, isama mo.
Oh, wala din permanente, hanap buhay.
Para kahit papaano ay. Kaso yung mag-aamihanin na. Ay pag amihanin ay malimit din.
Kaya nga eh. <laughs> Padukot-dukot.
Madalang ang laot.
Wala, dukot-dukot ang laot namin.
Oo, dukot-dukot ang laot.
Gawa ng malakas ang dagat. Talagang ano ah, taghirap din talaga ang buhay.
Kasi wala pang kuryente rito ano. Ay, di siguro, sigurado sa gabi dito, sobrang daming lamok.
Wala. Ay minsan ay ano ah, wala naman kuya, gawa ng hangin ay malakas.
Niknik. Ay, yung hangin ano.
Nalilipay sila.
Hmm. Ayun, ah, kami una na at medyo padilim na.
Oo.
At parang magbabalance yata ngayon ay.
Sige kuya.
Hindi ko lang alam kung ano.
Ewan ko lang. Yun nga ang binabalita ni ano ah, ni Rolly. Pero yun naman ay ano ah, nandun lang naman yun kung mayroon tayo.
Oo. Wala pa naman yata si wala. Oo.
At doon lang kay Kuya Buyaw, Bulaw naman yun iiwan yung ating ano ah, balanse.
Balance. O, paano yan? Una na kami. At susunod na lang ulit.
Sige, sige kuya.
Uh, babalik tayo dito mga misan.
Oo. Oo.
Oh, ayan. Ayan po si Dudong, yung kasama namin dito sa Joam Tres. Ang pinakamasipag at pinakagwapo.
Oo, ah.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayan, at kasama ko si Kasuyo rito.
Uh,
Pumunta rito sa aming team Katropa.
ito na ang buhay namin.
Oh.
Ito na.
Yan po. Hindi namin nakalain na may bahay pa pala rito sa dulo.
Uh, pamilyang ano ah, Magsail.
Dito sa pakat. Yun, shoutout sa pamilya Magsail.
Pamilya Magsail yan. Dito sa kabila ay pamilyang ano ah, Sultan.
Ayan. Dito sa, sa inyo.
Uh, pamilya Sultan.
Family Sultan. Yan.
Dito sa kabila, pamilya Magsail.
Ayan, shoutout po. At kila Kuya Ruli.
Yun, kabila kuya, dito tayo.
Family, family naman ano yun?
Ewan ko anong apelyido nito ni.
<laughs> Hindi, hindi mo alam mapili ng kabady mo.
<laughs> Hindi ko alam kuya eh.
Ah. Ayan.
Nandyan yata yung misis niya.
Nare-miss niya.
Oo. Kabila.